Nakasugod na ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pag-regularize sa dugay ng mga casual employees sa dakbayan. Si Mark Reggie Abelias sa report. Nasayod na ang Human Resource Management Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa lagda sa pagpapas na sa mga plantilya position sa kagamhanang lokal nga hangtod karon wala pa makahar o mga regular employees. Hinoon, gipasabot ni Atty. Danilo Almendras, Lapu-Lapu City Administrator, nga gasugod na ang HRMO sa pag-fill up sa mga plantilya position nga bakanti hangtod karon. Our uh, mo, Mario is very much aware sa City Administrator's Office lang, adunay tulo ka mga casual employees nga kung mo pasar sa rekisito, mamahimo na silang mga regular employees. Iya hinong gitataw nga wala pa makaabot sa 45% limitation ang dagbayan sa Lapu-Lapu kung basihan ang annual budget sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong tuiga moabot sa 3.7 billion pesos 45% na ini moabot sa 1.6 billion pesos ang amo focus ang kuan ron Lapu-Lapu City because it's also required by cad hmm. na mga plantilla position Apan gitunaan karon sa dakbayan ang pag-umulo mga plantilla position sa kabalaka nga mula pa sila ang 45% nga personal services nga gilatin sa Department of Budget and Management. Wala mohatag og detalye ka roon ang buhatan ni attorney Mario Dennis Calvo sa Human Resource Management Office sa gidaghanon sa ilang mga regular employees, casual employees ug job order personnel. Hinuon sa pakihinabi kang attorney Calvo December 26 sa tuig 2019, iyang gipahibaw nga adunay 1128 plantilla position ang dakbayan, 700 lang ni ini na samtang 410 ang bakanting plantilya position. Samtang adunay kapin sa 2000 ka mga job order personnel ang dakbayan ni atong tuig 2019. Napoy proper eligibility. Okay, we cannot appoint regular positions if Walay eligibility ang atong sakay biyado. Kauban si Marlon Milgazo, Mark Regia Abelia. Balitang bisita